Maglilinis tayo ng chicken. Isang manok, hahatiin lang natin sa apat. Magluluto tayo ng biryani. Ang pagluluto natin ng biryani ay walang skin at mga taba-taba o puti-puti sa manok ating aalisin kasi iyon ay fat. And ganun lamang po ang paglilinis and apat na piraso lang talaga yung hiwa sa isang manok. Alisin din natin yung mga nasa loob ng manok kasi yun ay malansa. Ang pagluluto ko ng biryani ay walang skin. Tanggal lahat siya. Pagkatapos natin siyang tanggalan ng balat, alisin natin yung mga puti-puti na nagsisilbing taba o fat. Hindi po siya maganda. Linisan natin ng mabuti. Alisin yung lahat ng madudulas and ibabad natin or hugasan natin ng suka. Yan po yung pampatanggal ng mga dulas-dulas. Lamasin natin sa suka tapos hugasan natin. Yan ang karaniwang paglilinis ng manok dito sa Saudi. And natural naman po dapat na ganyan ang paglilinis kasi yan po talaga ang dapat para hindi malansa. And yun lamang po. And hugasan natin ng mabuti. Thank you for watching. Please subscribe.